Hi guys! Good afternoon! It's me again, Mommy Irene. For today's video, isi-share ko nga sa inyo kung ano ba yung mga what to expect after giving birth or dapat malaman after manganak. So, meron ako ditong uh, six na nilagay based po sa aking experience. So, after nga natin manganak, may mga ina-expect tayo or ano ba yung dapat natin malaman pagtapos natin manganak. So, sobra nga, na, so, sobra nga po yung pinagdaanan natin sa ating panganganak. Um, ako po, um, talagang nalaman ko yun kasi hindi ako nag-public na yun, nag-private, ay, hindi pala ako nag-private, nag-public ako kaya medyo uh, magkaiba po ang public sa private. Mas maganda talaga pa rin ang private. Number one is yung, syempre, nais natin yung healing. Healing sa tahi, masakit ang katawan, pagod sa pagle-labor. Dahil nga pagod tayo sa pagle-labor, tapos yung tahi natin, um, hindi pa siya tuyo or hindi pa siya magaling. Kunyari, mga, um, yung tahi natin, gumagaling siya ng uh, one week to two weeks. Meron naman may mga, may mga body na mabilis silang magpagaling. Katulad po kasi sa akin, experience ko, yung tahi ko, um, hindi siya, hindi, kasi pina-check up na namin siya. Kasi nga parang hindi natatanggal yung sakit or kirot. Kasi yung iniinom kong gamot is generic lang siya. Pero nung pina-check up na namin at yung antibiotic ay parang tinaasan, ginawang seven fifty. After ng mga isang araw siguro, pag-take <laughs> down, nawala na talaga yung sakit at kirot. Kasi yung sakit niya dito sa may tahi tsaka din sa likod. So yun, pero pinagalitan din naman ako ng <laughs> doctor noon kasi nagpa-private doctor kami doon na bakit daw ganyan yung nararamdaman ko tapos nagpa-discharge. Kaya yun. And then yung sa tahi natin, ang bawal pala doon magbuhat ng mabigat kasi pwedeng bumuka, baka mamaya tahiin ka na naman. Yung masakit naman ang katawan natin dahil nga siguro, uh, ako kasi tinulungan ako ng nurse, ginanon niya yung tiyan ko, kaya sobrang sakit na ng katawan ko pagkatapos ko manganak. Uh, ito naman pagod talaga talaga sa pagde-labor. Ako kasi experience ko, kon pa lang siya, ano, twelve ako nang, ay eleven ako nanganak, pero eleven may mga lumalabas ng dugo. So, inaabangan ko na yon. Dalawang araw din akong dinudugo nun. Tapos pagdating naman ng eleven, ay ng ten ata yun, yung, yung humihilab-hilab na siya ng gabi. Tapos nun, sobrang nung mad-, pagkatapos nun, paunti-unti pa lang yung hilab, pero masakit na yun pag humihilab kasi sobrang, um, di mo alam gagawin mo, di ka na makakangiti. <laughs> Pero nung pagdating na ng eleven, yun na nga yung tuloy-tuloy na yung hilab niya, doon na ako nanganak.
And then yung number two naman is yung, ito yung manas. Na-experience ko yung grabe yung manas na yun. Alam nyo, ano sa first week ko, ganun din naman. Lumabas yung manas pero hindi naman siya hanggang dito sa, umabot kasi siya hanggang dito yung manas ko. Kaya medyo nahirapan ako naglalakad, mahirap mag-upo. Kaya, tapos, pag nasa malamig, sobrang lamig, tumitigas siya talaga, hindi ka na makalakad, parang hindi mo na maramdaman yung kan mo, paa mo. Pero no, alam niyo na after one week, kasi one week bago ka makaligo ng, ang tawag nun, yung pinapakuluan dito kasi meron kang pinapakuluan para matanggal yung lamig-lamig sa katawan, yung sali, yung dahon ng mangga, tapos yung bayabas, pakukuluan yun. Sobrang init, tapos yun yung pampaligo mo, tapos bawal kang magpa-electric fan ng ilang oras para yung pagpapawisan ka muna. And then yung maganda, meron din naman mga manas na nauuna muna yung manas bago sila manganak. Iba-iba naman yun. Yung sa akin, nahuli yung manas ko. Pagkatapos ko manganak, dun siya, dun lumabas. Pagkalabas ko dun sa operating room, pagdating namin dun sa bed, dun ko nakita yung aking manas. Number three naman, pwede rin din tayo dito mabinat kasi hindi nakakapagpahinga ng maayos or stress naman tayo. Sa number four naman, ito naman yung sondo or cautery. Naranasan ko to, sinonda nga ako o kinautery ako ng seven, seven days, bali one week. Ito yung may mga, yung tiyan mo medyo malaki, ito yung mga natirang dugo at ihi sa matres mo, bali palalabasin nila yun para lumiit yung tiyan mo. Kasi nung nagpapa-breastfeed ako nung una, parang uh, lagi na akong kinahabag na masakit ang tiyan, tapos panay ang ihi, tapos parang akong laging napupupo. Kaya yun, nasonda. Mahirap din to kasi ito rin, uh, dito ako magkakaroon ng U T I. So yung U T I ko saka ko na isusunod ikwento kasi hindi nagagamot pa kasi ako. And then sa number five naman, ito naman yung emotional or sensitive. So, talagang emotional and sensitive na yun. <laughs> Kasi konting hindi mo lang gusto, parang naiiyak ka na, umiiyak ka na. Pero sabi ng kapatid ko, bawal din daw talaga umiyak kasi kapag umiyak ka, pwede ka mas lalong mabinat or ma-stress. Kaya pinipigilan ko umiyak. Iniisip ko na lang yung mga anak ko, sila yung pinagkukuhanan ko ng uh, lakas ng loob. Ito naman number six, pagod sa pagpapabreastfeed. Ito talaga yung pinaka-challenging sa lahat. Kasi Sa'yo na yung gagaling yung source of food ni baby. So, kailangan maging malakas yung katawan mo, pero habang nagpapagaling ka at marami ka pang nararamdaman, kailangan mo pa rin siyang uh, padedehin. That time, kasi ayoko na kasi siya, ayoko na ulit maulit yung magbobote kasi hindi maganda. Tsaka parang mas gusto ko talaga to kasi para ready to eat na siya. Tapos uh, hindi pa siya magiging sakitin, magiging malusog siya, tsaka malakas yung mga bones niya. Tsaka yun nga lang, uh, laging walang tulog dahil nga sa pagpapabreastfeed. Uh, kada minsan may interval lang ng ilang minuto o ilang oras, gigising si baby, uh, gusto niya na ulit magdede. Pero lagi naman siya nagkakain, tutulog, tapos pupupo lang naman ginagawa niya. Pero yun nga lang, dahil madami siyang din uh, magdede, kaya medyo nakakakon talaga ito. Kailangan mo kumain ng madami. Tapos, uh, idlip-idlip lang. Kaya medyo masakit talaga din yung ulo. So, after three months po pala, dun po pala nagiging okay yung mattress natin. Pero, after three years, talaga, pinakami ko daw three years talaga para maging okay yung mattress natin. Bumalik siya sa dati niyang form. Kaya nga daw, mas maganda, advice ng mga midwife na kailangan three years bago ka ulit magbuntis. Kasi, uh, para hindi mabigla or hindi ka magkasakit, magkasakit sa matres or hindi ninipis yung matres mo. three years po yung pinaka-healing ng ating mga matres. So, ito lang yung mga shinare ko na naisip ko at um, naranasan ko ngayon. So, bali, one month pa lang si baby, one month pa kami nagpapagaling. Unti-unti naman is nagiging okay na siya. Uh, nagpapatuloy, nagpapalakas. Tapos si baby, nagpapatuloy siya magpapalaki. <laughs> Ako ngayon, um, medyo okay pa lang kasi may, U-, may U T I pa, may U T I pa ako. Sa susunod ko na ikukwento sa inyo yung U T I. Marami kong naranasan ngayon. Kaya <laughs> sa mga bagong nanganak dyan, um, tiwala lang tayo na kaya natin to. Lagi natin isipin yung mga babies natin, alagaan natin yung sarili natin, magpalakas tayo, huwag natin pabayaan yung sarili natin kasi kailangan tayo ng mga anak natin. Kumain tayo sa tamang oras, uh, kapag may panahon, matulog, tapos mag-ayos din ng sarili kahit papaano, kahit nakakapagod. <laughs> And then always mag-pray na ma- malampasan natin yung mga pagsubok na ito. Um, Marami pang darating na pagsubok sa ating buhay. <laughs> So, yun. I hope this video madami kayong natutunan about sa aking um, topic today na what to expect after giving birth or dapat malaman after manganak. Na kailangan maging ready tayo, physical, emotional, mental, and then especially sa financial. Um, sa financial, kailangan din talaga para di tayo mag-stress. Hmm. Tapos, mag-pray din tayo lagi kay Lord. And then, um, ayun, nawa maging magaling na rin kayo at maging maayos na rin yung, yung kalagayan ngayon, pakiramdam. Uh, see you sa ating next video. Ay, gusto ko pala magpasalamat muna sa mga nag-subscribe. Sa mga hindi pa po pala nag-subscribe, mag-subscribe po kayo sa aking uh, YouTube channel, Mommy Irene po. Then, kapag may mga, pwede rin kayo mag-comment kung may gusto kayong i-comment about nga kung paano maging, uh, maging magaling agad-agad. Advice niyo po ako bilang <laughs> para maganda rin kasi yung marami kang nalalaman or may, may nag-a-advise din sa'yo. So, yun. Um, huwag niyo po kalimutan ulit manood, mag-like, tapos mag-share. Thank you and God bless. Bye-bye!